Sa kabila ng mga kontrobersyang kinakaharap ng kanyang anak na si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo, nananatiling positibo at matatag si Angelica. Kamakailan lamang, masayang tinanggap ni Angelica Yulo ang mga regalo mula sa kanyang iba pang mga anak na gymnasts. The Philippines Showbiz List presents Angelica Yulo, masaya na binigyan siya ng mga regalo ng mga anak niyang gymnasts. Masayang tinanggap ni Angelica Yulo ang mga regalo mula sa kanyang mga anak na gymnasts na nagpapakita ng kanilang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanya. Sa gitna ng mga pagsubok, ibinida niya ang mga natanggap na regalo mula sa kanyang iba pang mga anak na sina Eldrew at Eliza Yulo. Para kay Angelica, ang mga simpleng regalong ito ay simbolo ng pagmamahal at suporta ng kanyang mga anak na nagsisilbing liwanag sa kabila ng mga hamon na hinaharap ng kanilang pamilya. Sa bawat pagbukas ng mga regalo, ramdam ni Angelica ang pagpapahalaga at pagmamahal ng kanyang mga anak na patuloy na nagbibigay lakas sa kanya. Sa isang Facebook post, ipinamalas ni Angelica ang kanyang labis na kasiyahan sa mga regalong natanggap mula sa kanyang mga anak. Pinili niyang ibahagi sa publiko ang natanggap niyang Ginevra Elite Society Satchel mula sa Guess na ibinigay ng kanyang anak na si Eliza, isang mamahaling bag na nagkakahalaga ng five thousand four hundred ninety-nine pesos. Lubos ang kanyang tuwa, hindi lamang dahil sa halaga ng regalo, kundi sa mensaheng kalakip nito. Ayon kay Angelica, ipinaliwanag ni Eliza na karapat-dapat siya sa ganoong klaseng bag dahil alam ng kanyang anak na kapag pera ang inabot, malamang na gagamitin ito ni Angelica para sa pamilya imbes na para sa kanyang sarili. Sa ganitong paraan, ipinakita ni Eliza ang kanyang malasakit at pagmamahal sa ina. Sinisigurong magkaroon si Angelica ng bagay na tunay na para sa kanya. Isang bagay na magpapaalala sa kanya na mahalaga rin na alagaan ang sariling pangangailangan at kasiyahan. Samantala si Eldrew Yulo, isa ring mapagmahal na anak, ay nagbigay ng kanyang espesyal na regalo para sa ina, isang pares ng Air Jordan one Low Metallic Gold na nagkakahalaga ng humigit kumulang ten thousand five hundred pesos. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Angelica ang kanyang kasiyahan at ang munting biro tungkol sa anak. Anya, tila hindi nagpahuli si Eldrew kay Eliza sa pagbibigay ng regalo. Ipinapakita ang kanyang sariling paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Ibinahagi din niya na sinabihan siya ni Eldrew na thirteen thousand ang budget nito para sa kanya. Ngunit mapagkumbabang tinanggihan na ni Angelica na umabot pa sa ganoong halaga ang regalo ng anak para sa kanya. Anya, sapat na nga raw yung halaga ng sapatos na regalo nito at itabi na lang nito ang iba pang pera dahil alam niyang kulang pa yon para sa anak. Nagbiro pa si Angelica sa pagsasabing baka akala ni Eldrew ay anak ito ni Henry Sy sa lakas nitong gumastos.
Sa huling bahagi ng caption, labis ang pasasalamat ni Angelica kay Eldrew dahil sa pagmamahal at malasakit nito sa kanya. Ang pahayag na ito ay isang simpleng biro, ngunit sumasalamin sa pagbibigay halaga ni Eldrew sa kanyang ina na kahit gaano pa kalaki o kamahal ang kanyang ibinigay na regalo, nais pa rin niyang maglaan ng higit para sa ikatutuwa ng kanyang ina. Sa mga regalong ito, hindi lamang ipinapakita ng mga anak ni Angelica ang kanilang pagmamahal at pasasalamat, kundi pati na rin ang kanilang intensyon na gawing espesyal ang bawat sandali para sa kanilang ina, na walang ibang inisip kundi ang kapakanan ng kanilang pamilya. Hindi lamang si Angelica ang biniyayaan ng mga regalo mula sa kanyang mga anak, pati ang padre de pamilya na si Mark Andrew Yulo ay tumanggap din ng espesyal na handog mula kina Eliza at Eldrew. Sa comment section ng post sa Facebook ni Angelica, isang netizen ang nag-comment at nagtanong kung ganyan din kaya si Kaloy dati, kalakip ang isang face with hand over mouth emoji. Hindi man direktang sinagot ang tanong ay nagkomento naman si Angelica sa nasabing comment ng netizen ng mga larawan ng isang pares ng panlalaking Nike shoes at isang men's Lacoste sling bag. Kalakip ang mensaheng bigay ni Drew kay papa niya at bigay ni Eliza Yulo sa papa niya. Sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng kanilang pamilya, lalo na dahil sa mga isyong bumabalot kay Carlos Yulo, ang kanilang anak na tanyag na gymnast, ipinakita nina Eliza at Eldrew ang kanilang matibay na suporta at pagmamahal sa kanilang mga magulang. Pinuri ng maraming netizens ang kabaitan at malasakit nina Eliza at Eldrew sa kanilang mga magulang. Sa gitna ng matinding pagsubok, nanatiling buo ang pamilya Yulo at ito ay malinaw na nakita sa paraan ng pagpapahalaga ng mga anak sa kanilang mga magulang. Ang mga regalong kanilang ibinigay ay hindi lamang material na bagay, kundi simbolo ng kanilang pagkilala sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal na ibinigay ng kanilang mga magulang sa kanila. Sa kabila ng mga negatibong isyu na bumabalot sa kanilang pamilya, pinatunayan ng mga anak nina Angelica at Mark Andrew na ang pagmamahal at suporta sa pamilya ang tunay na magpapatibay sa kanila. Ang simpleng pagbibigay ng regalo ay nagiging mas makahulugan dahil ito ay nagmumula sa pusong puno ng pagmamahal at pasasalamat na siya nagbibigay liwanag sa kanilang pamilya sa kabila ng anumang pagsubok. Habang labis ang pasasalamat ni Angelica sa mga regalo mula sa kanyang mga anak na nagpakita ng kanilang pagmamahal at pagpapahalaga, naungkat tuloy ng ilang netizens ang isa sa mga nakaraang convo nina Eldrew at Angelica na siya mismo ang nagbahagi sa kanyang Facebook post. Caption niya rito, "Sharing my conversation with my super duper mega over hyper kiddo Carl Yulo. Drew ha, pag nag-girlfriend ka, humanap ka ng maayos ah."
Drew, oo naman ma, hahanap ako yung katulad mo. Hindi ako pipili ng hindi niyo magugustuhan. Dahil sa sinabing yun ni Eldrew, inihayag ni Angelica ang kanyang kilig rito dahil hindi niya ini-expect na manggagaling raw yun mismo sa anak. Hindi nga raw alam ni Angelica na iniidolo pala siya ni Eldrew. Natanong na lang niya ang sarili kung ano ba ang nagawa niya upang magkaroon siya ng anak na katulad ni Eldrew. Napakapalad nga raw ni Angelica na naging anak niya ito na para sa kanya ay isang tunay na kayamanan. Mensahe niya, hindi ko ini-expect na manggagaling sa'yo ang mga salita to at di ko ini-expect na super mo ina-idolize nanay mo. What have I done to deserve someone like you? Lucky to have you as my son. You really are a gem. Kalakip ang mga red heart emojis. Sa kabila ng appreciation post ni Angelica para sa mga regalong natanggap mula kina Eldrew at Eliza, may ilang netizens pa rin ay pilit na isinisingit ang isyu ng alitan nila ng kanyang Olympic champion na anak na si Carlos Yulo. Ayon sa ibang netizens, nagpapapansin lang ito dahil nawala na sa kanya ang spotlight mula nang naisapubliko ang isyu ng kanilang pamilya. Dapat daw hindi na pinapublic ang mga post nito dahil nauuwi rin naman sa pangbabash ng iba. Sana nga rin daw ay nanatiling quiet na lang ito pagkatapos magpa-press con. May isa namang netizen na nagsabi na ito raw siguro ang gusto ni Angelica na mangyari, ang sabihin ng ibang tao na walang kwenta ang isang anak na hindi nagbigay ng regalo sa kanyang mga magulang. Sumang-ayon din ang ilang netizen rito. Sinabi pa nila na noong teenager pa nga raw si Carlos ay nagbibigay din naman ito ng mga regalo sa kanyang mga magulang tulad din ng Eldrew at Eliza ngayon. May ibang netizens din ang kumwestiyon ba't nagpost ng ganun si Angelica na tila daw ang dating ay pagpaparinig at patama sa anak nilang si Carlos. Napaka-toxic nga raw nito. Sana nga raw ay matauhan ng ibang tao na di na ata mag-reunite ang pamilyang Yulo dahil hindi daw deserve ni Carlos ang mga ganoong pag-uugali ng tao maliban na lang sa kanyang amang si Mark Andrew.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!